Mabilis, malakas, pumapagaspas.
Sa dami ng iba't ibang uri ng sakit sa ngayon, dumarami din ang mga gamot na nagsusulputan. Pero alam ba ninyo na ang tinatawag na natural way of healing para sa iba't ibang sakit? Kung ano ito, alamin sa programang Basta Natural. Basta Natural, mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes ng alas siyete ng gabi at Sabado ng alas dos trenta hanggang alas kwatro ng hapon. Dito sa Radyo Agila.
Patuloy ang paghahatid serbisyo publiko ng Radyo Agila hanggang hating gabi. Alas siyete, si Doc Erwin Torres sa Basta Natural. Alas otso hanggang alas nuwebe, ang salit-salitang programa na Gitara kapag Lunes at Martes, Legally Yours ng Miyerkules, Wedja Minute ng Huwebes, at Kalinangang Filipino ng Biyernes. Susundan ng religious programs na makapaghahatid ng inspirasyon, gabay sa pamumuhay. At dahil hindi natutulog ang balita, tuloy-tuloy ang paghahatid ng mga kaganapan sa kapaligiran. Kasama sina Nildo Pable, Ed Castañeda at ang mga Agila correspondent sa Eagle Night Watch. Laging nagmamasid, laging nagbabantay. Mga programang hatid ay kaalaman, kasiyahan, inspirasyon, panatag na kaisipan para sa katotohanan. Tatak Radyo Agila.
Masayang umaga po! Happy morning! Tuwing Saturday and Sunday, kaming inyong mga palangga ang inyong makakasama.
Ito si Palanggang Haisi Perez
at Palanggang Nadine de la Cruz.
Hindi lang basta kwentuhan, may mahalagang topic din na sadyang napapanahon.
At may drama para iwas scam at infodrama naman mula sa pakikipanayam sa mga eksperto.
At meron ding mga piling O P M na swak sa inyong panlasa.
Kaya naman, gawing masaya ang weekend sa Happy Morning!
Tuwing alas sais ng umaga, saan pa? Dito lang sa Radyo Agila!
Responde sa Radyo. Responde sa Radyo.
Mano po, Lolo? Mano po, Lola?
Ay, ang apo ko, ang laki na! Mabuti at hindi mo kami nakakalimutan. Kahit sa Amerika ka lumaki.
Malaking tulong po ang video chat natin at lagi ko pong ipinapaalala ang mabuting asal ng mga Pilipino at isa na po ang pagmamano na paraan ng paggalang sa nakatatanda. Yan din ang turo niyo sa akin, di po ba?
Nagmamano para ipakita ang pagbibigay ng respeto sa mga nakatatanda. Ipinakikita rin nito ang kulturang Pinoy, tunay na maipagmamalaki.
Serbisyong pangkabuhayan, napapanahong talakayan ukol sa dagdag kita para sa pangkabuhayan. Ihatid sa atin ng tambalang Mona Dagsaan at Weng Maduma tuwing Biyernes, alas tres hanggang alas kwatro ng hapon. Dito lang sa Net twenty-five Radyo Agila. Serbisyong pangkabuhayan, napapanahong talakayan ukol sa dagdag kita para sa pangkabuhayan. At Weng Maduma tuwing Biyernes, alas tres hanggang alas kwatro ng hapon. Dito lang sa Net twenty-five Radyo Agila.
Hello, Princess!
Hello, sweet! Hello po sa lahat ng ating listeners. Teka, mukhang kanina pa kayo nakaupo lang dyan at tutok sa inyong cellphone.
Mabuti pa ay magpaalala kami sa inyo. Naku, bawal po ang tamad kung gusto nating maging malusog ang katawan.
Huwag laging nakatutok sa gadget o sa cellphone. Ang gawin ay maglakad-lakad, ikilos ang katawan, galaw-galaw, mag-exercise sa halip na nakaupo lang.
Alam po ba ninyo ang pwedeng mangyari kapag lagi lang nakaupo? Nariyang manghihina ang inyong binti, dagdag timbang at pwedeng manakit ang balakang.
Pwede ring magkaroon ng iba't ibang sakit gaya ng diabetes, heart disease, panganib sa cancer at kung ano-ano pa.
Idagdag na rin ang pagkakaroon ng varicose veins.
Kaya huwag kalimutan na gumalaw-galaw, mag-exercise.
Una, alamin ang pinagmumulan ng stress.
Matuto kang pahalagahan ang sarili. Makatutulong ang pagkakaroon ng sapat na tulog, healthy foods, at iba pang pangangailangan.
Maging positibo ang pananaw at huwag pilitin o abusuhin ang sarili. Matutong magsabi ng no kapag hindi mo na kaya ang iniaatang na trabaho.
Magsabi ka kapag kailangan mo ng tulong o suporta at ipahinga rin ang sarili. Take a break And relax din paminsan-minsan.
Magkaroon ng healthy lifestyle at higit sa lahat, prayers.
Paalala lang po mula sa Radyo Agila, dahil mahal namin kayo.
Kaibigan, maaasahan, mapagkakatiwalaan. Ito ang D Z E C Radyo Agila.
Kasangga mo ako, iwan. Kasangga mo ako, nasaan ka man. Kasangga mo ako sa bawat saglit. Kakayaning lahat dahil kasangga mo, kasangga mo ang langit.
Ano ang kwento ng iyong buhay? Gisingin ang natutulog na puso at damdamin. Bigyang kulay ang buhay sa palatuntunan. Ito ang inyong Tita Medi. Linggo, alas dos ng hapon sa Radyo Agila.
Responde sa radyo.
Responde sa radyo.
Mano po, Lolo. Mano po, Lola. Ay, ang apo ko, ang laki na. Mabuti at hindi mo kami nakakalimutan. Kahit sa Amerika ka lumaki.
Malaking tulong po ang video chat natin at lagi ko pong ipinapaalala ang mabuting asal ng mga Pilipino at isa na po ang pagmamano na paraan ng paggalang sa nakatatanda. Yan din ang turo niyo sa akin, di po ba?
Nagmamano para ipakita ang pagbibigay ng respeto sa mga nakatatanda. Ipinakikita rin nito ang kulturang Pinoy, tunay na maipagmamalaki.
Tara, explore natin ang Pilipinas. Pasyalan natin ang magagandang tanawin na tunay na kamangha-mangha, kakaibang uri ng hayop na dito lang matatagpuan tulad ng tarsier na itinuturing na smallest primate in the world na makikita lang sa Bohol. Ito pa ang isa, ang pantot na sinasabi naman sa Palawan. At higit sa lahat, iba tayong mga Pinoy. Kaya nga gustong ma-feel ng mga turista.